Okay. Ate, oh. Kumuha na ate. Sana yan, te? Yan, para sa trabaho mo. At ito para sa anak mo, te. Sana, te, makatulong ito sa pang-araw-araw mo, te, at sa anak mo, te. Abangan na lang ka.
Kaya iniwan kami ng nanay na, ay, papa namin. Eh, umuwi. Panagsarap mo eh.
Gamit ang mga perang ito, ipapa-day off natin ang mga deserving na street vendors na makikita nating maglalako. Ilang taon ka na naglalako, te?
Seven years old.
Seven years old ka pa, naglalako ka na.
Oh.
Ngayon, thirty-one years old ka na. Baka gusto mo mag-day off, te, para hindi ka na maglalako. Kahit ilang araw.
Kay mao jud ni among pangabuhian kada adlaw.
Ah, sige.
Nya akong mga estudyante.
Ah, bibilihin ko na lahat, eh, para makapagpahinga ka na. Congratulations, te! Ikaw ang unang napili namin na mapa-day off ngayong araw.
Salamat ninyo tanan kay malayo pa ang uuwian ko.
Ang susunod nating target sa day off ay si ate na nagtitinda ng tinapay. May anak ka, te? Anong trabaho ng asawa mo, te?
Construction.
Ikaw, nagtitinda. Kung bibilihin ko yan lahat, magkano yan?
two fifty.
Gusto ko, te, na makapagpahinga ka. Gusto ko maka-day off ka ng ilang araw kasama ang iyong mga anak. So ngayon, bibigyan kita ng pera, te. Congratulations, te. Ikaw na bahala dyan. Sana makatulong sa pamilya mo, te. Magpahinga ka muna, te, ng ilang araw.
Salamat, sir. Maraming salamat sa inyo.
Eto, marami-rami pa to. Siguro aabot pa to ng sampung tao ang mabigyan natin. Ano tinitinda nyo?
Kamote po.
Magkano ang kamote?
sixty-four kilo.
Ilang taon na kayong nagtitinda ng kamote?
Tatlong taon.
Tatlong taon ka na nagtitinda ng kamote dito? Ikaw rin, matagal ka na nagtitinda ng kamote. Mga ilang taon na?
Kan, pag twenty twenty.
twenty twenty?
Hmm.
Apat na taon. Ilang taon gulang ka na?
ten.
Ikaw?
Sampung taon.
Bibilihin ko na lahat ng kamote nyo para makauwi na kayo. Hindi kayo pumupunta ng school?
Nag-aaral kami bago kami magtinda nito. Pagtapos ng pag-aaral, magtitinda kami.
Saan mama mo?
Naghiwalay.
Wala na sa inyo.
Wala na. Yung papa ko, naghanap ng ibang lal- babae niya. Yung mama ko, naghanap ng ibang babae.
Saan kayo umuwi?
Sa siyang mama.
Ah, so, luoy ani mo. Luyag mo ta. Sige. So ang mga batang ito ay matagal na nagtitinda ng kamote. Sa totoo lang, sobrang talino ng batang yon. Oh.
Salamat, idol.
Hmm. Ikaw.
Salamat po, Idol.
Hmm. Aber.
Maraming salamat, Idol. May uwi na kami sa bahay namin. Malaki itong binabigay mo na pera. Pangbiling bigas at sa pangarap naming motor. Malaking tulong po sa amin, Idol. Ngayon pa lang ako nakahawak ng ganitong pera, Idol.
Naging emosyonal ang batang ito dahil sa kanyang pinagdadaan ng sitwasyon.
Kailan ka?
Sa murang edad, mas pinili niyang maghanap buhay imbis na mag-focus sa pag-aaral at matamasa ang pagiging bata.
Mabait kang bata kaya ikaw yung deserve na mapili namin. Hindi mo na nakita mama mo.
Eh, umuwi. Panagsarap mo eh.
Maliban sa hirap sa buhay, ang mas nagpapahirap sa batang ito ay ang kanyang pangungulila sa kanyang mga magulang.
Mag-focus ka muna sa pag-aaral kasi nakita ko sobrang talino mo. Ha? Kahit ilang ilang araw lang di ka muna magtitinda, sobrang laki niyan. Ah, okay na, okay na. Okay na.
Sir, nalalag sir, kanang bata pa ko, sir, ako mama, papa, napa ko kan tulra. Di pa ko ninda ni.
Hmm. Hmm. Di ka sana magtitinda kung meron kang mama magpapa.
Oh. Marami pong salamat sa mga followers ni Beastmaster at salamat kay Beastmaster.
Hmm. Kira ka?
Sir, sir.
Hmm. Tayo ni bata. Wala kay kuya.
Ah, sir.
Day two na ngayon at marami-rami pa talaga ito. Sana makahanap tayo ngayon ng mga deserving na maglalako. Magkano kinikita mo araw-araw, te?
Tag forty-five centavos raman amo kada isa.
forty-five cents ang kinikita nila sa bawat isang Yakult. Tapos buong araw ka naglalakad.
Oh, kada ano.
Kung makakabenta si ate ng five hundred Yakult, meron siyang two hundred fifty pesos sa isang araw. Tapos sobrang init ng araw. Gusto ko sana, te, mag-day off ka kahit ilang araw. Walo yung anak mo.
May special ko nga isa kanang mangura.
Gusto namin makapagpahinga ka ng ilang araw, te. Okay. Ate, oh. Kumuha na, ate. Sana yan, te? Yan, para sa trabaho mo. At ito, para sa anak mo, te. Iwan natin.
Kailangan ni ating makabenta ng one thousand pieces na Yakult para magkaroon ng five hundred pesos na kita araw-araw. Kailangan ni ating makabenta ng one thousand pieces na Yakult para magkaroon ng five hundred pesos na kita araw-araw. At hindi pa kasama dyan ang pagod sa init ng araw. Mahirap man pero kailangan niyang kumayod, lalo na may anak siyang espesyal.
Deserve ka talagang matulungan, ate, kasi sobrang ano mo, pagsisikap. Sana, te, makapagpahinga kayo kasama ang inyong pamilya, ate. Di ba kayo nahihirapan araw-araw, te?
Nahirapan ang Hi, salamat ninyo nga imo kong natabangan sa akong kalisod. Salamat yun.
Gusto ko lang pong ipaalala, hindi po ako mabait na tao. Gumagawa lang ako ng mga videos na di kayang gawin ng iba. Noong bumiyahe kami pa south, nakita namin si tatay na nangangaruling.
Hindi ko alam ha, baka lang. Siguro naisipan na lang ni tatay na magitara, baka hindi siya tinatanggap sa mga trabaho dahil sa kalagayan niya. Ay, mukha na tayo.
Salamat niya.
Sige.
Etong si Lola talaga ang dumurog sa aking puso. Mag-isa na lang sa buhay at pati sa paglalakad ay hirap na.
May nakita kaming isang matanda may dala-dalang niyog. Magkano yun, Nay?
Kayo lang bahala.
Yan, hanap buhay mo, Nay?
Yan, maghanap ako ng Oh, niyog yan, niyog.
Ano to? Kumakain ka nito? Kumakain ka ng niyog?
Kanin ba? Yung kanin.
Kanin tapos niyog. Huwag ka nang maglakad sa kalsada pagkatapos nito, ha?
Oo. Ikaw na bitaw ko sa yung ano, yung tuhod.
Eh,
Age, age, age.
iskot na.
Matanda ko yung.
Di na siya kagwantag link barog. Nayo. Sa'yo na yan, ay ha? I-keep mo yan.
Hindi ko pala. Bilis ko, bilis ko nito.
Ah.
Dahil dito nag-iba ang paniniwala ko. Akala ko kasi nung una na money can't buy happiness. Siguro money can buy happiness, pero hindi lahat nabibili. Dinaya lang talaga tayo, lalo na pagdating sa real talk.
Salamat po ah.
Ah. Gusto ko lang pong ipaalala, hindi po ako mabait na tao. Gumagawa lang ako ng mga videos na di kayang gawin ng iba.